Hala na ko pagka unsi na sa gabi eh. Sumad pa yung anak. Nagkahinawan man, nagkawala man iyang kuwan, isa ni iyang
Basta og pila ka buok baktin, mao po na siya kanang gitawag ninyo inunlan, dili na inunlan, putos na, plastic na ang ginasudlan na sa baktin sa sulod.
ilan.
Nya tulo ra ni gawas. Dili pa na pa nasulod. Mo na siyang naingon na siya na. Wala kagawas ng uban ana.
Tingala gani ko ah. Nanganak og alas ingon pa nila diri kay wala man gud mi diri gud man dis nunoy. Nanganak na o na, abtan ako buntag na ako anak kabuok. Siyam ang gianak.
Iyan po mga idol. Nag-ready na po tayo sa service sa ating barako mga idol. Meron tayong puntahan na dumalagang baboy. Medyo maliit kaya magdala tayo ng barako na maliit din. Yung bata natin na barako. Pero dalawa din ating ano dadalhin upang hindi pa masyadong ano ang isa an, ano, ano sumakay na mag-isa lang. Kaya paunahan natin ng isang barako na marunong umakyat dyan para pag nakita niya na yung katabi niya pumasok na, papasok din siya. Dahil hindi pa siya masyadong sanay sa pag ano akyat dyan sa service. Puntahan na natin mga idol, kunin na natin yung ating barako. Iyan, nakapasok ng isa, nakasakay ng isa natin barako. Kunin natin yung ano, pinakabata natin barako, yung junior born natin. Yan na, pasakay na natin, isakay na natin. Yan. Pangalawa pa lang niyang sampat. Yan, ito. Dapat sa pag-alaga ng barako, sabayan din natin ang mga nag-aalaga ng inahin dahil meron silang mga inahin na ano, maliit. Tulad sa puntahan natin nun, atin ngayon na ano, medyo maliit dahil may kaunting lahi na native. Kaya ang ating ginagawa sa ating barako, no, pinakain lang natin ng konti, budget budget lang siya sa iyang pagkaon.
Para dili siya mudako. You know, hindi masyadong lumaki ang kanyang katawan. Kunti lang ating pinapakain. At puntahan na natin mga idol. Mga bossing, puntahan na natin ang kanilang dumalaga. Dahil landi na landi na daw. Ayan, puntahan na natin. Samahan niyo ako mga bossing. Ayan, check muna natin ang daanan. Tingnan muna natin ang daanan ng ating barako. Kaya ba niyang tumawid rito? Dahil may sapa dyan. Oh. Pag may ano, hindi siguro malalim. Ah, pwedeng pwede. Dito natin padaanin. Diyan natin padaan ang ating barako. Diyan, medyo malalim. Andun ang inahin, no? Yan. Balikan na natin. Okay, maghanap tayo ng ibang madadaanan. Siguro rito. Rito, may daanan. Yan, oh. Siguro mababasa tayo dyan. Balikan na natin.
Ayan, ibaba na natin. Simula na siyang maglakad. Ayan, tumakbo-takbo pa. Ayan o. Ayan. Gusto pang maligo. Ayan na. Na, dito na. Dito na. Huwag ka nang maligo dyan. Ayan. Diyan ang kulungan ng baboy natin puntahin, yung inahing naglandi. Tingnan natin.
Kuan nga tong salinga.
Yan. Yan o.
Wa ni malinsinang.
Walang gatas ang mama.
Na wala na lang gata, dili na lang na siya kuan, ma kuan na lang gud sa bahala kay wala na naman gatutoy naman lamang ni atong kuan.
Ah, gatason lang nimo.
Gigatas na gud ni.
Yan.
Ano na?
Yan na. Tanaw na to na ron te. Og unsay.
Kuan sanday ako na unsa lamang na kuan, gidili na nako. Sa mo kuan, sa pilang kilo kuan.
Oh, gapaulag. Wap.
Gila?
<laughs>
Pagtakal primero, ikaw na mabirginan po din baboy. Hindi magawas ka na yang nag Nagtindog naman na siya nagkuan na. Kuan god?
Oh.
Na nanganak man gud ni siya.
Ingon na.
Pagkaugma na manggod. Nanganak na wala mi nakabantay dire. Nanganak na. Ya pagkabuntag hanto na hapon mo to na nahapon nagawas na siya.
Naa pa nay baktin sa tiyan kay dili man na mo kuan og kuan ra te.
Hala na ko pagkasunti na sa gabi eh. Sumad pa yung anak. Nagkahila kuan man, nagkawala man iyang kuan, isa ni iyang
Basta og pila ka buok baktin mo po na siya kanang gitawag ninyo inunlan, dili na inunlan, putos na, plastic na ang ginasudlan na sa baktin sa sulod.
ulan.
Nya tulo ra ni gawas. Dili pa na pa na sulod. Muna siyang naingon na siya na. Wala ka gawas ng uban ana.
Tingala gani ko na. Nanganak og alas ingon pa nila diri kay wala man gud mi diri gud man disnunoy. Nanganak na o na, abtan ako buntag na ako anak kabuok. Siyam ang gianak.
Iyan. Tapos na nating naipabarako mga idol. Dapat sabay tayo sa nag-aalaga ng inahin. Tsaka yun, malaking problema yung isang inahin niya na Nang, ng anak. Dahil sobra din pong payat. Yan ang masasabi ko mga idol, yung pag-aalaga ng pag-aalaga ng baboy mga idol. Nasa kamay din natin. Kapag pinabayaan natin ating mga alaga, ang katawan ng kanyang inahin, sobrang payat. Kaya nagka-problema, walang gatas. Tsaka, nako, tinurukan lang natin ng ano, iron. Dahil pagkatapos ng panganak, pinakain ng marami. Bawal talaga yun. Yun. Wala nang gatas, kaya medyo payat. Tawag sa amin, luya na. Kaya tinurukan natin ng iron. Ito, labang naman tayo, idol. Labang na po na diri. Ah, ay glunang. Ay glunang, kinakakasta ka. Ayan. Pauwi na tayo mga idol. Successful na ang ating pinuntahan. Yan po mga busing. Ito na. Hingal ng ating barako. Yung isa. Yung isa, sama-sama lang siya. Dahil hindi umakyat yung isa nating barako, yung may batik-batik. Yung dorok natin. Hindi siya sumakay pag walang kasama, hindi siya pa umakyat sa ano, hagdanan.
Pangalawa pa lang niyang sampa. At yung isang inahin kanina mga bossing, nako, malaking problema. thirteen pa ang kanyang piglets, walang ano, gatas dahil po sa pangangatawan. Sobrang payat. At saka pagkatapos ng ano, ng panganak, pinakain ng marami. Ayan. Sobrang busog, ayaw magpadidi. Wala ang gatas. Pangatlong araw. Pero hindi sa atin to mga idol to. Hindi ang ating barako nagsampa sa isang inahin niya. Sa iba pa din na nag-alaga ng barako. Tsaka wala namang ano, wala namang ginagawa ang may-ari ng barako. Yun, tinuruan natin to na ano, kainin lang ang kanyang alaga ng ano, ang pagkain ng kanyang alaga, lagyan ano ng Tyrolac pang ng gatas, at tinurukan din natin ng ten milliliters na iron dahil namamayat talaga, kulang na kulang talaga sa iron ang inahin niya. Kaya tinurukan natin. Sa susunod na mga araw, B-complex naman nating ituturok sa inahin ng anak na walang gatas. Balikan natin to. Ayan natin ang ano, pababa na natin yung mga barako natin mga idol upang makapag-relax. Baka sa susunod, baka mamaya o bukas meron naman tayong pasyalan na inahin. Hmm. Gusto na niyang umuwi. Yan, nakapasok na siya sa kanyang kulungan. Yan o. Pagod na pagod siya talaga mga idol. Yan. Kunin natin isa upang makapag-relax din ang isa nating barako. Nandun sa kanilang service mga idol. Yan. Bago natin ipababa yung isa mga idol, kainin muna natin yung mga alaga nating mga manok. Dahil wala pang kain. Hindi pa sila nakakain.
Dito, may dalawa pa rito. Kainin natin. Ito pa ang ano, iba oh. Yan, umiyak ng isa. Isang alaga nating baboy. Yan. Sana guro yung iba. Yan. Yan na mga bossing. Atin na siyang babain dirito upang makapag-relax. Bulik mga bossing oh, yung ina. Yung ano, yung babae na manok. Oh, yan oh. Ito pa ang isang black oh. Tabi sa puti. Hmm. Ano niya buksan. Hmm. Hanap siya ng madadaanan. Ayaw, ayaw niya mabuksan. Hmm. Yan.